Ilaing ka kapang kalawet sila. Oo tama. So, pala walang walang motor. talaga. Oh. Kahapon sila, Oh. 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 oh.

Okay, ma mamaya ka na nga pala palung... 60 60 baht? Yeah, yeah. 60 baht? How many? 160, hello? Hey, eh, my friend! Oh, mainit to. Baka oh, mapasok. Ano yan, yeah. oh, yeah. ano yan? Ice cream, ice cream. Lima? Lahat yeah. ba tayo? Oh, yeah, hello. Okay, namili kayo. Ah, menu, menu. How many, how many? Ha?

masarap. Tignan na natin kung masarap ba. Diyan ka muna sa baba. Diyan ano yung bumili nito. Heaven to friend heaven. Hmm. Mm. Sabi ko, hindi mm. ko manila din kung magkain, wag mamili. Pero wag tayo dito. Hmm. Kakaiba. Ah, ka hope, may ano yun na. Mm. Manila, ano yung manila? Parang ano? Hmm. Yep. Sabay sang ice cream dito. So yun, tapos na akong kumain ng buko.